So, hi guys! Good morning! So, ngayon, nasa labas kami nila Boss Stephen. Na kukuha ako ng blessings na bigay sa akin para sa pambili ng pants at sapatos ko para sa gaganapin sa February 24 na magiging flag bearer kami. So, thank you very much po kay Tita. Kasama din namin si Theodore dahil ayaw magpaiwan, umiiyak kanina. Where's the mamam?
Please, Mama, please.
Hain. Where's the mamam? Say please.
Tara, tara, tara.
Say please.
Tara, tara, tara. Asa, Mama, asa, Mama? Asa, Mama? Asa man?
Kami ng butane bago ako umalis ng bahay. Si Theodore nasa doon pa. Dito kami namimili ng butane. Kumukumpra. Bye-bye. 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 Bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Bye. Okay na, Mama. Tara.
Bye-bye. Bye-bye.
Flying kiss, Mama. Flying kiss. Kiss, Mama. Kiss.
Kiss. Bye-bye. Bye.
Yeah, bye-bye.
Dali, stand up, stand up. Kiss Mama, kiss. Kiss. Kiss Mama, kiss. Mwah. Bye-bye po. Kiss Mama. Again. Mwah. Again, again. <laughs> Bye-bye. Say bye-bye to them. Bye-bye. Bye-bye. Ayaw pa umalis ni Theodore. Ako lang muna yung aalis kasi bibili lang naman ako ng sapatos na gagamitin ko sa pag-flag bearer namin sa February 24. Di ba, Theodore? Kasi wala akong black shoes. Tapos pants. Ay! Ay! Guys, nasa groceryhan ako ngayon at ayan, meron silang stock na malaking diaper kaya kukuha ako kasi mura dito. Kaya ayan, may diaper na si Theodore. Ayan, mamili tayo. Mag-grocery ako ng konti para sa tindahan. So, ayan, ito na po yung aking mga pinamili. Dalawang basket ako. So, thank you very much po, Tita, kasi ano, pandagdag na to sa aming tindahan. At ayan, naparami. So, thank you very much po. Ayan, malaking box yung ano, yung aking kailangan dalhin pauwi. Pero okay lang naman kasi papuntang sakayan, hindi naman po ako yung magdadala. Yan, pwede naman makisuyo kami. So, hindi ako nahirapan papuntang ano, sa pagsakay. Kasi yung likod niyan is terminal. Kaya, kakauwi ko lang, ayan. Yung aking karton.
Yung aking karton na dala, hinihintay ko na lang si Kipin na dumating kasi di ko kaya yan buhatin, mabigat. Nandito na yung sundo ko. Kasama pa si Theodore. Ayan, oh. Magkasama yung magtatay. Hi! Hi! Bless, Mama! Bless! Very good! Hello, kiss Mama. Kiss Mama.
Mommy!
Mommy! Oh, did you miss Mama? Oh no! <laughs> Tintin! Tintin! Where's Tintin? Hala ba, ini ito mabuka, magkahuhuwad. Open na. Paano mahuwad?
Diri na, sakay.
Kalor. Hello guys! So ayan, gabi na. Nakapagpahinga na ako kanina. Kanina bago ako, ay, nung dumating ako, nakapagpahinga na ako ng mga isang oras, dalawa. Ayan. Ngayon, magdi-display na naman tayo sa mga pinamili namin. Pinamili ko. Ayan, tingnan nyo. Pati si Theodore, tinutulungan na ako. Ayan, oh. <laughs> Yeah. Ayan. Ayan, nakaisang malaking karton ako sa pamimili. Thank you po. Thank you very much po. May isang araw nakapamili ako. Pero ito, pangdagdag lang sa tindahan. Siyempre, malaking tulong na din to kesa gastusin namin sa ibang bagay. At least ito, matagal namin magagamit. Tapos, ano pa kami kikita nito. Kaya yan. Yung iba, mga personal na gagamitin namin sa bahay. Like, yung pulbo ni Theodore, binilhan ko din. Tapos yung alcohol sa bahay. Tapos, tissue. Minsan yung ginagamit ko yung tissue. Lalo na pag nagpiprito kami, nilalagyan ko ng tissue. Lalo na pag kumakain si Theodore ng piniprito namin, inanuhan ko ng tissue. Ayan, oh. Gusto nang pumasok ni Theodore sa karton. <laughs> Ano? Iwas-iwas, masisira yung laman. Eto, bumili din ako ng extra ganito. Kasi para snack ni Theodore, di ba? Ayan, oh. <laughs> Ayan, guys, katatapos ko lang maglinis at mag-ayos sa tindahan. Yung mga kinalat ni Theodore. Ayan, oh. Ayan, busog na busog ngayon yung ating tindahan. Madaming ano, yung mga chichirya na lang yung kailangan kong bilhin. Tapos, itlog. Kasi konti na lang din yung itlog. Pero madami tayong stock ng mga noodles at biscuit. Tapos, ano pa ba? Sa puno yung ating mga salamin. Ayan. Tapos dito, mga candy. Tapos tingnan nyo naman.
Busog na busog ngayon yung aking tindahan. Thank you very much po sa blessing, tita. Hindi ko na po siya i-mention, pero siya po yung always na nandyan minsan sa may time na may mga event sa school na hindi ko afford, like yung mga kailangan suotin, ayan, kaya bigyan niya ako ng pambili ng pants kasi magpa-flag bearer, isa ako sa flag bearer sa February 24 sa gaganapin na graduation sa mga masteral at doctoral. Ewan kung tama yung doctoral, basta nabasa ko lang yan sa pagtanong ko kila sa isang teacher namin. Kasi so kailangan ready kami at first time ko ito kaya ayan, nakabili na ako ng pants, yung sapatos, titingnan ko pa. Maghanap pa ako kasi meron doon, kaso may halong puti, hindi ko na lang binili. So, ayun. Thank you very much po. Ayan, nakakapagod pero masaya kasi ayan, puno yung tindahan namin. <laughs> Yung sa taas lang dito, kulang kasi nga yung iba, hindi ako doon bumili kasi malalaki, yung malalaking chichirya. Yan, sinasabit namin dyan. So, ayan. Ito naman, para doon to sa bahay. May mga tissue, wipes ni Tio, konting mga noodles, at sabon, panghugas, ayan. Merong para doon sa bahay kasi para hindi kami kumuha dito lahat sa tindahan. At kape din ni Tipin. Ayan. So, ayan. Thank you very much po, tita. Bigas na lang yung kailangan namin. Bigas na lang yung kailangan namin isipin. <laughs> Para sa susunod na mga araw, pag magsibayaran na yung may mga utang sa tindahan, makakabili na kami ng bigas. Isang sakong bigas na naman. So, ayan. At yung beauty namin kanina, yung pinakauna namin na binili. Ayan. May mga laman na yan. May mga laman. Yung mga beauty namin. Na-refillan na. So, ayan, uwi muna ako. Tignan ko kung anong ginagawa nila Boss Stephen. Kasi sabi ko, pakainin niya na si Theodore. At ako naman ay mag-asikaso dito sa tindahan. At ngayon, tapos na. Punta naman ako sa kanila. And kumakain na pala si Theodore. Kiss mama! Kiss mama! <laughs> Binilhan ko pala si Theodore ng off lotion kasi madaming lamok dito. Tapos, hindi ko kaya na parati kami magkatol. Kasi nga, di ba, dati nagka-maintenance ako. So, bawal ako sa, isa sa mga bawal ko is usok. Kaya, ayan. Mag-off lotion na lang si Theodore para, ano, protection na din kasi doon sa kabilang sa likod ng may mga bahay-bahay doon, may mga bata, may mga dengue daw. Naanuhan ng dengue. Kaya, ayan, napabili na ako ng Of lotion para antay sa lamok. Oh! Ay. Ayan, balik na naman ako sa tindahan kay may bumibili. So, ayan, yun lang po yung ating vlog. Thank you for watching po. Bye-bye!
Ayan, Bella's in the house. Hi! <laughs> Yan, nagkakatuwaan sila ni Tio saka ni Bella. Bibi! Hi! Bella! Si Alerts naman kumakain. Siya yung bantay kay Bella. Hey. Hi! <laughs> Yeah. Ayaw na, ayaw.
Harang ito, harang.
Hot. <laughs>